At ng iba pang pagkaraan nito'y gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas na tunay na mananalig at tatalima ako rito. Na susundin ko ang mga batas, mga kautosang legal, at mga dekretong pinaiiral na mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas. At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos.
Maraming salamat po and congratulations sa mga newly elected officials from Barangay Acacia. Palakpakan po natin sila.